Hello, Gemini Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March twenty-four to March thirty. Nasa katapusan na po tayo ng Marso. Kamusta po ang inyong mga plans, mga wishes, ang inyong mga hiling? Natupad na po ba o meron pa kayo mga konting hinihintay na lang sa pagtupad po ng inyong mga plano at wishes this month? Thank you po sa mga likes, share, subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. I-take ko lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung ibang bagay po para sa ibang uh, Gemini po yun. So, uh, gamitin niyo po yung inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo ng inyong spirit guides sa ating reading for today. Okay po? Okay, start na tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, Gemini, you have the World card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Four of uh, Pentacles. In the area of what you need, you have the Two of Swords. In the area of what's affecting your current energy, the Star. Wow, wish fulfillment and success magkatabi. In the area of your near future, you have the Moon card. Wow. In the area of your challenge this week, Gemini, you have the King of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Three of Cups celebration, a good harvest. In the area of your divine advice, meron kang Six of Wands victory card and the Queen of Cups. Beautiful. At ang iyong outcome this week, Gemini, you have the Three of Swords. O, pag-usapan natin yan, napaka-intriguing. Huwag ka mag- huwag ka maalarma. Kaya natin to. Pag-uusapan natin yan. At the bottom of your deck, Gemini, you have the Seven of Swords. Ano yung mga bagay daw, Gemini, na this time kailangan mong aksyonan? I'm hearing, kailangan daw metikuloso ang pagbusisi mo sa mga bagay na ginagawa mo ngayon. Kung may mga bagay na parang feeling mo delayed o walang andar, uh, hindi tumatakbo o parang walang update, walang resulta, at hintay ka ng hintay, ang tagal mo nang naghihintay para sa resulta o goal na tinatrabaho mo. I'm hearing the Seven of Swords card, sinasabi sa'yo na, uy, aksyonan mo, busisiin mo. Baka mayroong mga detalye o maliit na mga details sa mga inaasikaso mo na kailangan mong puliduhin so that umandar na siya o makuha mo na yung desired mo na result. Baka naman kailangan ikaw na yung tumawag o ikaw na yung magtanong for the updates o i-check mo. Yan, that is the right term. Check the things that you're working on para yung mga detalye ay pulido at umandar na siya smoothly. So, at the center of your reading, napakaganda. Ngayon pa lang kinocongratulate na kita because this is a beautiful reading. At the center, we have the World card. I'm hearing merong pagkatapos ng isang, uh, I'm hearing may search eh. Parang meron kang matagal na hinanap, matagal na tinrabaho, uh, matagal na ginugol para ma-acquire o matapos o makuha mo na yung bagay na ninanais mo. And with the World card, merong closure, meaning malapit nang matapos yung uh, struggle mo sa isang bagay. There's success, there is a completion, there is an achievement. Kung ikaw ay may tinatrabaho sa, sa work mo o sa uh, negosyo, may tinatayo kang bahay o kaya may tinatayo kang negosyo o di kaya nag-aaral ka, yan, patapos na yung pag-aaral. For others, I'm seeing here, travel. So kung may plano ka pong mag-abroad, magtrabaho abroad, o kaya umuwi sa Pilipinas, basta something movement, going from one place to the other, ayan na, paparating na, may achievement na dyan. And I'm seeing talaga here, parang ikaw yung uma-action, ano, talagang um, very active ka sa life mo now and doing things on your own, ang tapang mo now. Tingnan mo siya, kinuha niya yung swords, parang kung ayaw niya ibigay, kung hindi ko kayang makuha yung gusto ko ng um, gantong paraan, ako nagagawa ng paraan. And now, you are going to travel to somewhere, places na hindi mo pa napupuntahan before o kaya gustong-gusto mong puntahan o kaya gusto mong balikan, ganyan. For others, talagang completion ito. So really a beautiful, beautiful time for you to start over. Parang new life, new you, new Gemini, ganyan. For others, may closure kung halimbawa ito ay relasyon, kung kayo po ay nagbabalak na na mag-isip kung iiwan ko na ba siya o kakalimutan ko na ba siya. Time for you to take action in your life and close that chapter in your life. Okay? The World cards being clarified by the Ace of Pentacles. Yes. This completion, this new um, life, a new way of your living, ika nga. At pagkatapos ng isang nakaraan na parang dapat matagal mo nang tinapos o parang matagal mo nang hinihintay na magtapos, ay magbibigay sa'yo ng bagong simula. A new opportunity, a new blessing para sa'yo na pagkakakitaan mo. I'm sensing this opportunity will change your life for the better. Merong stability sa financial, may stability sa uh, pagkakakunan ng pera pang araw-araw, buwanan, ganyan. For others, I'm seeing here na parang, ah, at last, meron na akong uh, uh, good way of earning na hindi na ako mag-iisip ng for the next month, for the next year. Parang this time stable na siya. So congratulations. Kasi ang ganda ng pasok sa'yo ng reading mo. This is your core reading, uh, core uh, energy mo sa buong reading natin. So congratulations. A new start, a new beginning. In the area of what you want, meron kang Four of Pentacles. I'm seeing here, gusto mo talagang um, i-hold on o pangalagaan, panghawakan yung mga bagay na importante sa'yo. You want to save up, gusto mo makaipon. Uh, ngayon parang binibilang mo o talagang tansyado mo yung mga gastusin nyo sa bahay, yung iniisip mo paano pagkakasya yung sweldo sa dami ng bayarin, sa dami ng bills, sa dami ng mga sinusustentahan mo o mga responsibilities mo bilang ikaw ay breadwinner o kaya ikaw yung may pinaka, uh, parang ikaw yung main source ng pagkakakitaan sa family nyo. I'm seeing here na parang gusto mong i-keep yung certain land o certain house na parang matagal na pabayaan o gusto nang ibenta at pinag-iisipan mo kung gagawin mo o hindi. For other Geminis po yan. But for some, ang isip mo ngayon is to keep material things na mapapakinabangan mo at ng family mo on the long run. Um, nasa isip mo ngayon yung pagtitipid at saka pag-iisip ng paraan kung paano kikita ng mas malaki o, o Makakapagpagastos sa mga pangangailangan mo na hindi, hindi ka nag-struggle, parang may ipon, kasya yung panggastos kada araw, kada buwan, pero hindi ka naghihirap. Yun yung parang nasa isip mo ngayon, yung nafe-feel ko, yung enough money to spend and enough money to parang maging savings mo, ika nga. Four of Pentacles being clarified by the Two of Swords. Ooh, dalawang beses lumabas ang Two of Swords sa'yo. So gusto mong mamili, parang there are things in life na parang namimili ka now, um, doing this or doing that. Um, ano ba ang dapat kong i-let go? Ano ang dapat kong gawin? Um, nasa crossroads ka ngayon. Something in your life, parang um, I'm seeing, nahihirapan ka mag-decide. Parang ito ba o ito? Ano ang dapat kong pagtuunan ng pansin? Bahay ba muna? O pagbili ng ganito? Um, pambayad ba muna ng tuition fee? O ipag- ipapublic ko ba muna yung mga anak ko? There are things in your life na ngayon na pinag-iisipan mo with pertaining sa iyong mga expenses, sa pag-iipon ng pera at sa paggastos mo. So, make sure this time na I'm hearing din in what you need, ituloy na natin, ituloy na natin kasi magkarugtong naman sila. In what you need daw, kailangan tama ang pagpapasya mo. Pag-isipan mong mabuti ang mga desisyon mo, especially with your money. Um, this is really a money uh, reading for you sa area na ito na parang sinasabi sa iyo ng iyong spirit guide, so what you need is a smart with a clever planning sa mga expenses mo at sa mga plano mong gawin of now onward ano sa life mo. Uh, make sure na hindi ka um I don't know why, make sure na hindi ka basta-basta impulsive sa pagbili o paggasta ng pera. Um, may mga bagay siguro sa life mo na pag-isipan mo, um, pwede kaya hindi ko na yan bayaran o hindi ko na yan paggastosan this time. Ito muna ang unahin ko, ganyan. So, may mga pagpapasya. So, this time, upuan mo at uh, isipan mo mabuti kung ano yung mga dapat mong pagpasyahan. Be a um, clever planner. And yan, victory. People are seeing you. Sinasabi dito na parang, oh, ikaw, pag nagdesisyon ka sa bagay na ito, people are gonna look at you, people are gonna be um, critics sa'yo. Parang somehow, sinasabi mo sa sarili mo na, okay, ito ang gagawin ko, pero ano sasabihin ng parents ko? Ano sasabihin ng mga kapatid ko? Ano sasabihin ng mga anak ko? Kung halimbawa putulin ko tong uh, um, paggasta ko o putulin ko tong um, sustento, ganyan, o bawasan ko kasi nag-iipon ako for something big, for something else. Pero kailangan, kailangan ko tong gawin, eh. Kailangan, kailangan ko tong um, actionan kasi pangmatagalan ang plano mo, hindi ba? So make sure that um, when you decide on things, sabi sa iyo ng iyong spirit guides, kausapin mo yung mga taong importante sa iyo, yung mga maapektuhan ng desisyon mo, so that uh, maintindihan nila completely kung ano yung plano mo at para saan yung mga changes na ginagawa mo sa life mo now. Okay? In the area of what's affecting your current energy, may the star.
A wish fulfillment. Isang kahilingan ang matutupad. Kaya makukumpleto mo na itong cycle na ito. Matutupad mo na at makukuha mo na yung minimithi mo. Ano ba yung minimithi mo ng, ngayon, Gemini? Ikaw walang makaka- makakasagot niyan. So, may pagkatapos ng paghihirap, may pagkatapos ng proseso, at makakamit mo na yung dinasal mo, yung minamanifest mo na dasal, very specific kay God. And this will bring you, ito yun, no? Ito yung hiniling mo, ito yung dasal, tiwala sa Diyos, tiwala sa sarili, at taimtim na paniniwala, ito na yung ibibigay sa'yo. So congratulations, ang ganda nito. The star is being clarified by the Ace of Swords. Yes. Dahil malinaw sa isip mo kung ano yung gusto mo, malinaw sa isip mo kung ano yung mga bagay na gusto mo ma-acquire sa life mo. Um, hindi ka pasikot-sikot, hindi ka urong-sulong. Sigurado ka, desidido ka sa mga bagay na gusto mo. Hiniling mo yan kay God. Parang sabi mo, God, ito po talaga yung gusto ko. Ito yung minimithi ko, ipagkaloob mo sa akin. I'm hearing someone praying that for a very long time. Ang tagal mo naghintay, ang tagal mo nagtiyaga, halos hinintay mo makompleto ito matapos yung pag-ikot mo dito and then bam, tapos na. And here it is, yung pinagdasal mo. Congratulations. In the near future, the Moon card. I'm seeing here na patuloy mo daw pagkatiwalaan ng Diyos. Because the Moon card is all about your faith, faith for the process, faith sa sarili mo na kahit anong mangyari, pasikot-sikot man ang daan, hindi mo man maintindihan kung anong nangyayari sa life mo. Kasi, you know what, life is a mystery, di ba? Ngayon, winner ako. Bukas, okay, may, may, may konting challenge sa akin ang tadhana, ang, ang universe, si God, paano ko ito lulusutan? So, dahil nakaranas ka na dito ng success, ng achievement, ng wish fulfillment, ng new beginning, this time sinasabi sa'yo ni God, pagkatiwalaan mo ko ulit sa mga plano ko sa'yo, sa mga gusto kong mangyari for you. Sometimes, um, things are not um, easy to understand, easy to comprehend. Uh, hindi mo alam paano kung itong plano bang ito ay tuloy-tuloy o, bag, o kailangan ko na mag-veer into another direction. But know that you should trust yourself, trust God, and that things will come out in the open. May mga secrets, may mga information kang malalaman in the near future pertaining sa life path mo. Parang bigger goal ito. The Moon cards being clarified by the Judgment. See? Like I've said, kailangan pagkatiwalaan mo si God. I-surrender mo kay God yung mga bagay na hindi mo naiintindihan, yung mga hindi mo nako-comprehend, hindi mo nauunawaan. And makikita mo yung epekto sa'yo, yung divine power of really trusting God. Parang sinasabi nga, ipagpasa Diyos mo yung nakaraan mo. Thank God for your present um, time. And also trust God for your future. Ika nga. So trust God that your future is gonna be okay. Kahit may mga bagay na hindi sigurado o hindi mo naiintindihan. Because nakikita ka niya at nauunawaan ka niya. Okay? In the area of your challenge this week, meron kang King of Pentacles. So this week, dahil may pagkilos ka sa mga bagay na gusto mong gawin at ikaw gusto mo ng financial, financial stability, nag-iisip ka masyado sa ginagast, ginagastos mo, sa bawat iniipon mo, at kailangan mo dyan ng choices. Ang challenge mo naman this week daw ay Yung makinig sa mga taong expert sa kaperahan o magbibigay sa'yo ng advice. Kasi talaga parang naramdaman ko na kanina may impulse dito, yung parang bigay, bigay. So, kailangan mo daw pag-isipan mabuti bago mo ibigay yung, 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 yung pera mo o yung something resources mo. Make sure na yung tinatayaan mo halimbawa o kaya yung pinag-iipunan mo ay uh, legit. Kasi minsan may mga, um, I don't know, I don't know why, pero nakita ko scam ng mga samahan o mga grupo. So be aware of that. So make sure na doble ingat ka sa mga expenses mo. I'm also seeing for others na um, it's time for you then to be uh, tutok ka sa mga, kung may negosyo ka man o side hustle o meron kang sideline. Kung halimbawa, meron kang online shop and then physical store. Kung meron kang ibang negosyo, make sure na tutok ka sa bawat detalye sa iyong negosyo. Kasi baka may meron kang empleyadong ganito o meron mga uh, hidden um, na gast gastos dyan na hindi mo masyado nakikita at hindi mo natatali yung kita ngayon at kita bukas at yung expenses mo. So make sure na bawat detalye ay tinututukan mo, okay? King of Pentacles being clarified by the Seven of Wands. So I'm seeing talaga here your expertise, yung kaalaman mo sa pag-acquire ng mga bagay na pangmatagalan about your pera, kaperahan, about your earnings, ganyan. Make sure na uh, kaya mong depensahan o kaya mong panindigan yung mga desisyon mo sa usaping pera. Kung halimbawa gusto mo magtayo ng ganitong negosyo at kaya mo naman, may pera ka, may knowledge ka doon, alam mo yung gagawin mo. So defend yourself. Prove to them that your decision is right. Halimbawa, yan ang plano mo. But for others, I'm seeing here na put boundaries daw with the people na parang, um, I don't know why, pero naramdaman ko yung parang ginigipit ka in a sense na parang puro pera lang ang gusto, gustong makuha sa'yo. Yung parang nandyan lang kapag kailangan ka nila for money, pero kapag ikaw naman nangangailangan sa pera, wala sila. I hope someone naka-resonate dyan, a certain Gemini makaka-relate dyan. So make sure na kilalanin mo yung mga tao sa paligid mo na pera lang ang habol sa'yo at resources mo lang ang gustong makuha from you. So make sure na putulin mo na yung, yung connection mo sa mga taong um, monetary lang lagi ang gusto sa'yo at hindi yung welfare mo at hindi genuine yung pakikitungo sa'yo. Put your boundaries so that mapangalagaan mo din yung mga pinaghirapan mong pera at uh, ari-arian at resources, okay? In the area of your fortune, you have the Three of Cups. May, meron kang celebration this week, Gemini. Congratulations. May bagong simula ka, may wish fulfillment. So, kailangan mo mag-celebrate with your family and friends. Um, meron kang pinagpaguran at ginawa. Probably bunga ito ng tinrabaho mo on your own o pinilit mong gawin na parang, okay, kung hindi ko makukuha to sa ganitong paraan, I will do it on my own, on my own terms, on my own plans. So, meron kang celebration. May makukuha ka this week.
Whether sa trabaho related yan, o merong dumarating na good news para sa'yo na ikakatuwa mo at celebrate ng iyong pamilya, ikaw, friends mo, ganyan. So kung uh, I'm hearing talaga parang, ano to eh, malaking celebration. Parang, uy, ang saya kasi may nakuha kang ganito, may good news sa ganyan, makakapunta ka ng abroad o kaya approve na sa ganyan. So congratulations. Kasi harvest ito eh, so matagal mo tong uh, tinrabaho at uh, inantay. So naparating na siya. Three of Cups is being clarified by the King of Swords. Yes, bunga talaga to ng matagal mong uh, tinrabaho because you've been smart. At talagang action ito because King of Swords is King of Minds. Uh, lahat ng nasa isip niya at gusto niyang gawin, um, talagang tinrabaho niya at uh, pinanindigan niya. So this is a product of your um, hard work at ngayon ay aanihin mo na yung mga pinaghirapan mo. I'm also seeing you parang enjoying this party. Parang napaka-sociable mo, kaya mo makipag-usap kahit kanino. You're very good communicator. Andiyan mo rin mamimit. I'm feeling a, a possible a blessing dyan sa uh, celebration na yan, whether makakamit ka ng potential lover o potential business partner o kaya bagong negosyo o bagong pagkakakitaan, someone na may connection, ganyan. So, be playful, be smart, be very cooperative and communicative sa iyong uh, pakikipagsalamuha sa ibang tao because dyan manggagaling ang swerte mo this week. In the area of your fourth, uh, divine advice, you have the uh, Six of Wands and Queen of Cups. Alam mo, ang paalala sa'yo ng iyong spirit guides, ang advice nila sa'yo, kung ano yung, um, huwag mawawala yung puso mo kapag na- naabot mo na yung mga victories mo, yung tagumpay mo. Because you're gonna celebrate here a wish fulfillment, a new start, di ba? Uh, meron ka ng financial stability, and ma- mayabong naman yung iyong pagkakakitaan in the near future. But I'm seeing here na kahit daw uh, magtagumpay ka sa buhay mo at uh, makamit mo yung mga pangarap mo, yung victory mo, make sure na yung puso mo ay, alam mo yun, yung may empathy ka pa rin for others, nurturing ka pa rin, mabait ka pa rin, ma- mapagkawang gawa ka pa rin, tutulong ka pa rin sa ibang tao, sa family mo, sa friends mo. Um, make sure na yung iyong pag- pagkakita, yung iyong tagumpay ay hindi mo magagamit sa mga bagay na ni sa hinagap hindi mo akalain na mag- magaga- magagawa mo just because you're so happy or you're so successful, di ba? Yung parang puso mo daw ay yung bantayan. Make sure that uh, uh, celebrate life with the people that you love, with the people na importante sa'yo, at talagang nandyan to celebrate your wins and celebrate you even kahit hindi ka nagtatagumpay. Yung parang at, at your lowest, yung mga taong nandyan, sila yung pahalagahan mo. Know the people that are there for you, manalo ka man o hindi. At sila ang dapat mong pahalagahan, Gemini. Six of uh, Wands being clarified by the Death card, a rebirth. So this, um, sinasabi sa'yo, this talagang wish fulfillment, yung bagong simula para sa'yo will change your life. So make sure na sa pagbabagong yan ng buhay mo, sa magagandang nangyayari sa life mo in the near future, make sure na yung mga tao sa paligid mo ay yun pa rin yung mga genuine at totoong tao at hindi lang nandyan kasi meron ka o may ibibigay ka sa kanila. Okay? The Queen of uh, Cups being clarified by the Four of Cups. So yeah, It's all about the empty parts and the good parts. Um, minsan sa buhay natin, um, lagi tayo nag-search for something new, something else. So dahil min- nanalo ka dito, nagkaroon ka ng victory, nakuha mo yung mga wishes mo. So parang may bagong buhay ka na, di ba? So leveling up. So may bago kang challenge sa life mo. Parang okay, this time, ano naman yung gusto ko? So parang nag-iisip ka na naman kung anong gusto mo sa life mo. Kasi may nakamit ka na eh. May na-check ka na sa checks, checklist mo, di ba? So parang ano naman ang next level? Ano ang next kong uh, wish? Ano ang next kong plan sa life ko? So naghahanap ka na naman ng bago. So make sure that you also appreciate the things na meron ka now and enjoy it with the people that truly loves you. And uh, bago ka mag-level up at maghanap na naman ng panibagong goal sa life mo, make sure na this time, um, namnamin mo naman muna yung tagumpay mo at uh, be grateful and thankful kay God bago ka ulit mag-level up for another thing, okay? Bago tayo puntahan na yung outcome na Three of Swords, let's have additional messages from the Divine. First, you have number fifty-five kung, or five five. Kung ipinate po sa inyo number na ito, this is a confirmation that this reading is for you. Snake Spirit, time to heal. So, may kinalaman to, feeling ko, dito sa iyong outcome. Na panahon na daw, dahil ang daming binigay sa'yo na good things, uh, panahon na to para magsimula ka. Death card is a transformation. So, kung ano man yung mga dat- dati sa past mo, time na to let go and uh, maghilom ka. Okay? Another message, voyage of the heart, love flows through you and to you. Do things uh, na bukal sa puso mo with the Queen of Cups and you will do no wrong, okay? Sa galing sa puso, authentic, okay? Ito ang area na kailangan pag-focus on this week, Gemini. You have patience. I accept that everything happens in divine order. So kung may mga bagay kang hinihiling like this, nasa tamang panahon ang mga bagay para sa'yo at idasal mo lang at ibibigay niya sa'yo sa tamang panahon, okay? Be patient. Especially now with the Three of Swords. Ano yung mga bagay na parang until now hindi ka makamove on, Gemini? Mga bagay na parang hindi pa rin naghihilom sa puso mo, sa isip mo, hindi mo makalimutan, hindi mo ma-let go, na, na parang pag iniisip mo, na papa, kapag ganun ka, napapapikit ka, naiinis ka pa rin, nasasaktan ka pa rin, ayaw mo pag-usapan yung certain person, certain situation, yung mga rejections mo, yung mga disappointments mo. I'm hearing now, kahit na parang ang dami mo magiging tagumpay dito, parang meron ka pa rin part sa'yo sa past mo na hindi hindi mo makalimutan o hindi mo ma-let go. Maybe it's time for you to be, I don't know, optimistic in life and try to look around and see kung ano na yung mga narating mo at ano yung mga pinagkaloob sa'yo ni God na dati dinasal mo lang but now nandito na. So have a grateful heart so that it's easy for you to heal, move forward, and uh, forget the past. Have the um, initiative and courage to move on, okay? The Three of Swords being clarified by the Five of Wands is all about a conflict in the past, whether sa family members, kapatid, magulang, o sa mga anak, o kaya sa trabaho o mga love life o someone na talagang sinaktan ka because parang magkaiba kayo ng opinion o magkaiba kayo ng uh, um, pananaw sa buhay at nakasakit talaga sa'yo yung ginawa nila, because I'm seeing here a very competitive um, atmosphere, a very competitive environment, at parang hindi mo kinaya yun in the past. You, you parang you were rejected or you were you lost something, parang natalo ka sa isang uh, competition o sa isang um, uh, work-related na na, na assignment o task, ano. For some, meron kang talagang disappointment in the past at hindi hindi mo siya ma-let go. It's time for you to reevaluate everything that happened in the past and use those lessons so that uh, maka-move forward ka na and sabihin mo sa sarili mo, ah, ito yung natutunan ko before, hindi hindi na ito mauulit sa life ko ngayon. Okay, Gemini, that is your March twenty-four to thirty reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Thank you again for your generosity and kindness. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.